Okay. Ulitin ko ulit. Eh, ibang question naman to. Palagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubugbog ng iyong amo. And then nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-una mong sasabihin? Kung ikaw, si Ma'am L V. Hindi, wag na sagutin mo sa akin. Ulitin ko, madalas ka nang binubugbog, sinasaktan, lahat na ginagawa sa'yo, inuuntog ulo mo, tinutusok mata mo, et cetera, et cetera. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. Nung makatakas ka, pupunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Exactly. At yun ang ginawa niya. Na kinukontra mo ngayon, stupido.
Hindi pa po nakakapagsalita po si Nanay Elvie. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako. Ang una ko pong hakbang,
Hindi ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin, kung ikaw si, sa sitwasyon ni Ma'am L V, ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ni Ma'am L V. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito, Mister Chair.
hindi, hindi, hindi ko po tinawagan, Mister Senator.
Kasi it defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi niya, it defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na, na tadtad na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado siya ng barangay at sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siyang sinabi. And, and she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes, dumating amo. O sabihin natin, siguro ipapalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun, nakaupo lang, wala siyang sinabi, imposible. Nandun siya, kami sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano nang pinagsasabi niya, hindi niya pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Kung, di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampa ng kaso ni Ma'am L V. Kasi kinampihan nitong pulis yung amo, parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak namin.
Senator Tulfo, nandito rin si ah, ah, Police Officer ah, Palabay.
O, di ba? Na nasibak ka?
Na-transfer, sir, ng lugar, sir, Your Honor.
Kaya nga, o ganun na, na, na-transfer ka, nasibak ka. Kasi, kasi nireklamo ka at nakita, may probable cause, yung reklamo ni Ma'am uh, L V kaya ka na-transfer.
Yes, Your Honor.
Tama? O, ganun ka rin. Kaya lang ikaw, hindi ko da- dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong kung masibak sa serbisyo. In, in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am L V. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer o hindi ay siya'y makukulong at mapapatay.
Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si L B po, Your Honor.
Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mister Chair. I mean, Mister Barangay Chairman. Ito yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya.
Mister Senator, hindi nga po siya po nagrereklamo pa. Hindi pa po siya umiimik po, ah, Mister Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakbang, sabi ko po sa mga tad, palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Ate L B. Hindi ko po kilalang katulong yan ng mga Ruiz.
Chairman.
Senator Tulfo, Senator Padilla. Tapos babalik ulit tayo doon sa ano ah. Sunod yung kamag-anak ni L B, tapos papunta tayo sa D O H and P N P.
Opo.
Uh, Senator Padilla,
Salamat po, Chairman. Sundan ko lang po yung ah, tanong ni Senator Raffy kasi dapat automatic yun, Chairman, eh, pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Di ba, eh, eh, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? Di ba automatic yun, pakikinggan mo yung dalawang partido?
Kasi nga po, Mister Senator, wala naman, maganda naman po yung dating ni Mister Ruiz. Wala naman pong panganong pinwersa si Nanay L B na tumay.
Tuma tumakas na nga.
Eh, hindi nga po namin alam, sir, na may ganun nangyayari kay Nanay L B.
Tumakas na nga eh. Di ba sinabi ka mo nung amo na tumakas?
Kasi nga po, tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong parang,
Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay.
ay hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mister Ruiz eh.
Impos, dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay tatanungin mo yung dalawang partido? Di ba? Di ba ano po yan? Yan ang S O P?
Ay yun po lang, sir, talaga ang naging pangyayari po sa barangay.
O di parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo.
Eh, ginawa ko po, sir, dahil
Hindi, eh, hindi mo, tina- hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido?
eh, wala nga po sinasabi si Nanay L B.
Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba?
Kaya tanong po namin, hindi po siya, hindi po naimik.
Tinatanong mo si nanay.
Tapos,
Nay, tinanong, nay, tinanong ka ba ni chairman?
tinanong ba ko kayo nung nandun kayo?
Hindi po.
Ano lang?
Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, "Chairman, pakiting, pa-check po yung gamit ko. Baka po sabihin nila nagnakaw po ako doon."
Nagsalita ka po, nay.
Opo.
Oh. Eh, chairman, nagsalita.
madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na May na hindi po nag-naimik po si Nanay L B.
Bakit pa siya tumakas? Kung hindi naman siya iipik, iimik, nandun na siya.
Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pagki- pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay L B, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po.
Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala.